So yun mga ka-farmers, uh, good morning sa inyong lahat. Ayan. Dito na naman tayo sa Munting Farm. At uh, bibisitahin na ulit natin itong mga alaga natin mga biik. Ayan, bagong kuha lang natin to, bagong bili sa babuyan dyan sa malapit sa amin. Kaya mag-aalaga rin tayo dito guys sa ating munting farm para ay, habang inaantay natin yung ano natin, yung mga tanim natin, pagka nakapagtanim tayo dito sa ating taniman ng mga palay is uh, meron tayo ding mga uh, baboy na binabantayan dito sa ating farm. Actually guys, uh, uh, ito pala yung pinagawa natin, hindi lang natin nakuhanan ng video yung iba. Pero yung iba naman is nakuha natin, tapos nagpa-additional pa tayo ng C R dito sa ating munting farm para pag meron tayong bisitang pupunta is meron tayong uh, meron silang pagsi-C R-an. Ayan guys, bagong gawa lang to guys. Ayan, oh. Pinalagyan din natin ng tiles. Ayan. Tapos nagpalagay din tayo ng ating ano dito ng uh, lababo, pero hindi pa totally natapos. Ta papalitan pa natin tong ating ano uh, bahay ng kambing. Ito guys is uh, i-renovate natin. Ito yung gagawin nating bahay kubo natin. Tapos yung itong isang kubo-kubo na to, ililipat natin doon sa dulo. Ito yung magsisilbing bahay ng ating mga kambing. Ayan. Ngayong araw guys is nagpapa-hand tractor na tayo dito sa ating area. Ayan. Yung kuya ko yung nag-hand tractor. Ayan, lahat to ay tatamnan natin. Tapos doon pa sa kabilang area doon. Ito lang yung uunahin natin kasi ito yung uh, nauna nating ano, uh, pinunlaan. Yung punla niyan doon. Mga siguro sa, sa bukas ng umaga is ipapabuhat natin. Dito siya itatanim. Ito nga pala guys yung ating pinagkukuhanan ng ating mga pagkain sa araw-araw. Meron tayong talong dito, tapos siling labuyo, tapos may mga tumubong saluyot dito. Kaya pag andito ka talaga guys sa farm, talagang hindi ka magugutom kung masipag ka lang magtanim. Ayan. Tapos may nagtanim ulit tayo ng ano dito, ng siling haba, panigang. Tapos yung uh, upo, uh, patola. Ayan. Malapit na rin silang ano, Gumapang, oh, gumagapang na yung iba. Pinaano niya na yung mga ano, yung ganito niya, oh. So guys, marami na rin mga nagpre-prepare dito sa ating ano, sa katabing bukid natin. Ayan. Ito, nagpapatubig kami dito. Kasi sinasamantala natin guys yung uh, araw-araw pag-ulan para hindi tayo mahirapan sa tubig. Ay, yung tubig, yung water pump. Naglagay din na tayo ng solar dyan sa ating farm. Ayan. Tapos mayroon tayong uh, mini C C T V. Ayan. Papakita ko lang guys yung mga kasamahan natin dito na katulong natin dito sa ating farm na nagtatanim. Papakilala ko sa inyo si uh, Buspacio. Ah. So guys, mayroon din na tayo pala dito ano, hindi ko na videoan. Mayroon pala tayo ditong poso, yung kuha natin ng tubig. Ayan. Ang himbing ng tulog ng mga alaga natin, ha. Yung mga feeds na hindi nakaubos ng ano, baboy is kinakain din ng ating mga alagang manok. Marami tayong alagang mga manok dito guys. Kaya hindi tayo nauubusan ng mga itlog na niluluto dito. Yan yung mga kasama natin. Ito yung pinagawa din ni utol ko. Itong bahay na yan. Dito na rin daw siya magpapalipas ng gabi pagka tinamad siyang umuwi sa kanila. Ayan. Boss Pasyo! Ayan o. Ambo. Ayan si Kuya. Kakatapos lang namin maggawa ng pilapil ng aripit sa Ilocano. Uh, para hindi na kami gumamit guys ng mahabang hose. Ayan. Ayan, kasi dahil sa uh, ilang araw sunod-sunod na tag-ulan ay umulan, ayan, nagkatubig dito sa fish pan. Ayan ang gagamitin namin na pag uh, papatubig dito sa paglilipatan ng punla. Dito na rin kami nagluto ng pagkain na yan, saluyot. Sige, hanggang dito na lang guys yung ating video ngayon. Uh, bukas ulit yung ating pangalawang video sa ating farm.